Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ang game ng Gilas Pilipinas laban sa home team Saudi Arabia dahil natalo tayo sa ating first two games laban sa mga team na Chinese Taipei at New Zealand. Kinailangan natin na makalaban pa ang number 2 seed ng kabilang pangkat Saudi Arabia sa isang knockout game para mabigyan ng pwesto sa next round. Isa nga itong team na tinalo natin ilang taon lang din na nakakalipas sa score na 84-46. Subalit now under a European style of play dahil sa kanilang bagong head coach, tinalo nga nilang bansang Jordan, tinambakan ng India at pinahirapan naman ng China. Quick 2 points to start the game para kay June Mar Fajardo, subalit kinailangan niyang maupo kaagad matapos sa makuha ang kanyang second foul in just 2 minutes. Pinasok agad ni Coach Tim Cone si KQ at uminit naman si Justin Brownlee dahilan kung bakit agad na napatawag ng timeout ang Saudi. Instant impact nga si KQ mga kaibigan, kaya naman problemado na ang mga fans ng Saudi. Lumobo sa 10 ang lamang natin patungo sa second quarter sa score na 25-15. Easily ang best first quarter natin sa tournament na ito. Pinasok na din nga pala si Jamie Malonzo sa last seconds ng first quarter. Ganun pa man, mabilis na natunaw ang lamang na ito ng Gilas nang gumawa ng 14-1 run ng Saudi at nagpaulan sila ng 3 points. Ganun pa man, nagawa pa din naman natin na mahawakan ng 40-37 lead patungo sa halftime dahil sa magandang performance sila KQ, Justin Brownlee at AJ Edu. Nanguna para sa ating Gilas squad si KQ with 11 points at 10 points naman para kay Justin Brownlee. Habang si Abdul Rahman naman ay gumawa para sa Saudi ng 14 points on 4 of 6 shooting sa 3-point line. Pasakit nga to sa atin mga kaibigan sa game na ito. Sa third quarter naman ay palitan ng lamang ang dalawang koponan. 11 points ang ginawa ng big man Al Suwailem at napakatindi ng kanilang two-man game ni Abdul Rahman. 60-59 ang score patungo sa fourth quarter, Gilas lead. Sa fourth quarter naman ay halimaw na performance ang pinapakita ni Al Suwailem ng Saudi at malapit na nilang makuha ang panalo ng pangunahan ni Justin Brownlee ang comeback sa last minutes ng game, including ang 3 points to send the game sa overtime. Sa overtime naman ay tulong-tulong nga ang buong koponan hanggang sa tuluyan na nating nakuha ang 95-88 win mga kaibigan. 29 points si Justin Brownlee, 17 points, 3 assists, 3 steals si KQ at double-double performance naman mula kay AJ Edu. At dahil muli tayong pinalad at nakuha ang panalo sa game na ito, tayo ay aabante na sa next round kung saan nakaabang na sa atin ang number 1 ranked team sa tournament na ito, ang undefeated team and world ranked number 7 Australia. Kung sakaling magawa natin na makuha ang panalo na hindi inaasahan ng madami, posibleng lahat nga ng international analysts, ito nga ang biggest upset kung sakali sa tournament na ito, lalo na kung i-consider natin na hindi nga maganda ang pinapakita natin performance sa majority ng tournament na ito, kahit sa Gilas standards pa yan. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay magagawa kaya ng Gilas na gulatin ang mundo at makuha ang panalo kontra sa Australia?